Rhea, narito tayo ngayon sa Barangay Fairview, Quezon City. At uh, karamihan sa mga residente rito ay uh, may mga, ay mga taga Samar, Leyte, Tacloban at uh, sa kasamang palad ang uh, kanilang ilan sa mga kamag-anak nila na nandun nga sa mga lugar na nabanggit ko ay hindi pa raw nakikita. At uh, isa na nga rito si Ma'am Jeneline Rosete na taga Bili, talaga taga Biliran Island po. Ma'am, sa, um, pwed, ma, manawagan po kayo sino pong uh, gusto niyo pong uh, tawagin doon?
Uh, yung mga kamag-anak ko po doon sa Caibiran na hindi ko pa nakukontak hanggang ngayon.
Sino po sila, ma'am?
Yung ah, kay Clarita Rosete at saka yung mga kapatid ko.
Sabihin niyo na po yung pangalan. Sabihin niyo na po.
Kasi hanggang ngayon hindi ko po sila nakukontak eh.
Okay po, ma'am. Isa-isahin po natin yung mga pangalan po, ma'am, para po marinig. Hopefully, meron pong uh, may nag-aaruga sa, sa kanila ngayon. Tapos po, eh, uh, ma-identify agad yung pangalan kung sino po sila.
Kay Alberto Rosete at saka yung yung asawa niya si si Esther, at saka yung mga kapatid ko si Susan na, na nasa Basey, Basey Samar na Susan Escano, tsaka na nasa Basay.
Pati po, uh, pati po apelyido.
Kung may nakakilala po doon, paki sabi naman po kung okay sila, kung anong pong kalagayan nila.
Okay po, ma'am. Isa po sa mga panawagan nila rito uh, sa mga taga-Biliran, hindi pa, wala raw sila update kung passable daw po ba yung daan, uh, kung kung maaari po daw, na, na raw po bang puntahan, at saka po uh, kung uh, kamusta na nga po sila. At saka po, ito po tuloy-tuloy po ang ating ginagawa serbisyong totoo rito. Meron po tayong istasyon na itinalaga rito kasama mga volunteers mula sa A M A at uh, TESDA. Maaari po kayo pumunta rito, log on to G M A network dot com at hanapin na Yolanda Person Finder and code lamang pangalan ng inyong hinahanap at uh, baka po kayo, uh, baka po andun po sila. At ipaprompt po kayo kung sila po yung missing, uh, maglagay lang po ng details. Okay po? Magbabalik po kami. At tuloy-tuloy pa ating serbisyo totoo dito sa Barangay Fairview. Rhea?